Hello guys, it's Noemi and welcome back to my channel. So meron na naman tayong Q and A for today and ito yung pampatanggal ng peklat. Uh, it, yung video kong kasing iyon na pampatanggal ng peklat, if hindi nyo pa napapanood, I will put the link sa taas if hindi nyo pa napapanood yon. Ang dami din nag-comment doon, ang dami nagtanong. So yung mga questions naman sinasagot ko, pero patuloy pa rin yung mga tanong na pare-parehas lang halos. Kaya nagawa rin ako ng uh, Q and A for pampatanggal ng peklat. Disclaimer lang po before we start. So, itong ginamit kong product, uh, nag-work talaga sa akin. But it doesn't mean na mag-work din to sa inyo. Pwedeng hindi mag-work, pwedeng mag-work. Kasi iba-iba pa rin tayo ng skin. And syempre, depende pa rin sa paggamit nyo. Baka iba yung way ng paggamit nyo. Baka mas lumala yung peklat nyo, masunog, uh, mangate, ma-irritate. So, depende pa rin po sa skin. So, use this product at your own risk. Umpisahan ko guys doon sa product na ginamit ko na pampatanggal na peklat, yun yung Skinmate Shark Oil. So, yan yung aking isa sa mga holy grail. And yung Skinmate Shark Oil, sa face talaga yan yung nilalagay. Pero sinubukan ko kasi siya doon sa mga peklat ko, sa mga old scars ko. And nag-work naman to, kaya yun yung ginagamit ko for peklat. So, first question, paano i-apply? Once a day lang ba? Doon sa video na pinakita ko doon sa unang video, yun po ay uh, yung, yung napasok kong yon. So, yun ay bagong peklat. So, itong Skinmate kasi, mas nagwo-work siya sa mga bagong scars, sa mga bagong peklat. Mas madali siyang mawala. So, ang ginawa ko dun sa first na video ko, if napanood nyo, di ba yung paso guys, minsan nag, uh, ano siya, nagkakaroon siya ng tubig sa loob. Yung tubig niyan sa loob, so hinayaan ko muna siyang mawala. Tapos, nung nawala na, medyo natuyo na siya sa loob, pero hindi pa nagpipil yung scars. Diba yung, yung, yung mga bagong peklat, nagpipil yung pinakaibabaw niyang scars. So, nung medyo natuyo na siya doon sa loob, hindi pa siya nagpipil yung scar niya, nilagyan ko na agad siya ng shark oil. So, pinahidan ko na siya para mas mabilis yung pagpiling niya at mas mabilis yung pagtuyo talaga ng, uh, ng peklat. Uh, sa isang araw siguro, nakaka tatlong beses akong pagpahid kasi bago pa lang naman siyang peklat eh. And guys, huwag niyo itong gagamitin doon sa peklat na naka-expose yung sugat, yung sariwa naka-expose. Huwag po. Kasi yung, yung mga, yung nilagyan ko lang siya doon sa scars na bago pa, yun yung mga hindi pa nagpi-peel off yung balat at hindi talaga sobrang sugat. Siyempre yung paglagay guys, medyo tinatansyahan ko. Tapos, uh, after siguro mga ilang days pa or siguro before makaisang linggo, nagpi-peel off na siya. Pero hindi ko siya pinipeel off ng kusa. So, pagka nakita ko siya nagpi-peel off na, diretso pa rin yung paglalagay ko. Medyo namumula siya, pero diretso pa rin yung paglalagay ko. So, hindi naman kasi masusunog yon kasi iba kasi yung balat natin pagka yung mga bagong, bagong peklat lang.
Tapos, nung medyo nagiging okay na yung balat, um, twice a day ko na lang siya nilalagyan. Diretso pa rin ako ng lagay hanggang sa dark area niya, hanggang sa nawawala na siya. So, nawala yung peklat ko within two months, okay na yung peklat ko doon sa mga bagong peklat. Mas madali kasi siya mawala sa mga bagong peklat. And then, dun sa old scars naman guys, for example, uh, meron ako yung mga ganito. Uh, skin asthma ko to, so nilalagyan ko siya twice a day. Minsan, uh, thrice a day din, depende. As you can see, hindi naman siya namumula kasi uh, pag medyo mas namula yan at kumate, tinitigilan ko na yung paglalagay muna. Uh, basta yung mga old scars ko, nilalagyan, nilalagyan ko siya twice a day. So, ginagawa ko na siyang routine guys. So, isa na siya sa mga skincare ko, yung pagpahid. And huwag kayong mainip kasi eventually maglalight naman po yung peklat nyo. Kasi yung mga old scars, matagal talaga siya matanggal. Question number two nga, makakatanggal ba ng old scars? So, yun lagi yung pong tinatanong. May, may iba nagtatanong kung five years old na yung scars, three, hanggang sa mas matagal. Yes, nakakatanggal po yan ng old scars. Medyo matagal nga lang po yung pagtanggal. Hindi yung talagang sa isang buwan ay tanggal na. So, hindi po. Basta dire-diretso lang nyo yung paglalagay. Gawin nyo yung routine nyo na. Maging skin routine nyo na, twice a day nyo ipahid. And eventually, mapapansin nyo, maglalight, maglalighten. Kaya siya naglalighten, guys. Nagpipil kasi yung balat niya. Nagkakaroon siya ng micro peeling effect. Uh, and then, so question number three, nasusunog po ba talaga siya? Kasi, um, siguro may nakakapansin, guys, na like yung friend ko, itinuro ko yun rin sa kanya. Pero ang nangyari dun sa kanya, parang nasunog siya. Nag, uh, ang pagsunog, guys, yung tendency, nag-, namumula siya masyadong pulang-pula. And then, nangati na siya. So, ibig sabihin noon, nasobrahan na yung paglalagay niya. Nasunog na yung balat niya, nag-irritate na. Kasi, yung paglalagay niya, guys, siguro sa isang araw, nakakailang pahid siya. So, mas okay doon sa mga old scars, uh, twice a day lang. Siguro, pinaka-maximum na ay tatlong beses isang araw. Then, depende pa rin sa balat. Meron kasing balat na sensitive, lalo na doon sa mga mapuputi yung skin. So, madalas doon sa mga sobrang puti, kapag nilagay yung Skinmate, medyo matapang sa kanila. So, tendency na namumula yung kanilang balat. Siyempre, kitang-kita na na namumula. So, pag ganon ang nangyari, tapos nangate, itigil niyo po kasi baka ma-irritate kayo po. So, ibig sabihin, hindi para sa inyo yung product. Saan nakakabili? Ayan, and, um, nabili ko yung Skinmate Shark Oil sa Watson. Tapos, meron po iba kasi na nag, nag, uh, comment sa akin na hindi, wala naman daw sa Watson. Kasi guys, marami namang Watson, di ba? Nabili ko kasi yun sa akin doon sa Watson dito sa Walter Mart. So, marami naman po kasing Watson. May Watson sa S M, may Watson sa Walter Mart, may Watson sa ibang mga malls, di ba? So, baka doon sa nabilhan nyo lang, wala siya doon. Pero it doesn't mean na lahat na wala. So, check din po kayo sa ibang Watsons. And sa, Mer- sa Mercury, hindi ko yung sure, pero may nagsabi sa akin na meron doon silang nakita sa Mercury. Even sa seven eleven, may nakita ko sa seven eleven, guys. Pero doon sa seven eleven, medyo bigger siya. So, nasa one hundred plus yung nasa seven eleven. Sa Watson kasi, may pagpipilian kayo. May maliit hanggang May, may maliit at may malaki yata. So, yung maliit lang yung binibili ko, which is seventy pesos only. Yung number five, merong question sa akin, what if namula pero di makati, stop ko po ba? So, if namula siya tapos hindi makati, um, wag niyo munang stop, diretsuhin niyo yung paggamit twice a day. And then, kapag naka one week na, na napapansin nyo na mas lumalala, stop nyo muna. Kasi pag nag-stop yan, magpi-peel off pa rin naman niya kahit nag-stop kayo. Tapos, tingnan nyo pag nag-peel off, and then yung medyo nag, uh, nagkaroon siya ng micro-peeling, tapos naging mas lighter siya. So, ibig sabihin, may effect na yun sa inyo. Kasi minsan yung, yung dark, hindi naman siya yung nai-irritate. Kaya siya nagda-dark, parang yung, yung ibabaw ng skin niya, parang medyo, hindi naman sinusunog, pero parang umi-effect na na parang magpipeel na siya, yung parang ganon, yung, yung pinaka-outer. I-monitor niyo din guys yung kung ano yung magiging effect sa balat niyo once na itinigil niyo na siya. Ayun. And then, number six, pwede po bang gamitin sa fresh na paso? Um, yung very fresh na, as in pagpaso nyo, gamitin nyo agad, wag muna. Lagyan nyo muna ng parang first aid, yung first na paso. Kasi ako, nung gina- ang ginawa ko nung napaso ako, uh, kasi guys, di ba, di ba, iba-iba naman yung paso, paso sa mantika, paso sa motor. Yung sa akin kasi, hinayaan ko muna yung paso ko sa motor. Yung iba kasi nilalagay ng ointment para hindi masyadong magsugat yung paso. So, yun. Ilagay niyo itong product kapag medyo umukay-okay na yung skin nyo, medyo mag-heal na yung paso nyo. So, yun. Saka nyo siya applyan. Next question, pwede ba sa face? As I've said, pang face talaga yung Skinmate Shark Oil, guys. And then, yung direction niya nasa mismong bote po, kung paano siya ginagamit sa face. Ako kasi, hindi ko siya ginamit sa face ko, yung Skinmate. Siguro, ginamit ko siya before, parang naglagay lang ako isa o dalawang beses. So, after nun, nag-medyo nag-peel off na siya, tinigil ko na po siya. At hindi ko na siya dinire-diretso. Pero okay siya sa face, guys, ha. Maraming gumagamit ito sa face. The next question, uh, pwede ba sa opera or yung mga C S? Uh, hindi guys, kasi yung mga sa opera guys, iba nagke-keloid yun. And parang iba na yata yung nilalagay na cream doon na talagang pang keloid. Kasi nagke-keloid yung mga sa opera or C S. Ito kasing uh, Skinmate Shark Oil, nakakatanggal lang siya ng mga dark. Kung yung peklat nyo kasi ay uh, wala naman siyang kel uh, keloid or keloid, okay siya. Kung, kung gusto niyo lang mag-lighten uh, yung peklat nyo, yun po, yun po yung may effect doon. Pero doon sa mga opera, yung mga C S, hindi po niya totally natatanggal. Hindi siya nag, uh, hindi po siya pumapantay sa skin. Iba po kasi yung keloid. So next nga, uh, effective ba siya sa keloid? Uh, hindi po siya effective sa keloid. Hindi po matatanggal yung ke-, ang keloid nyo. Kasi yung keloid, di ba parang naka-emboss siya ng konti. So, maglalighten lang po siya, maglalighten lang yun, pero hindi po magpo-flat yung keloid. So, hindi po siya effective sa keloid. Pwede ba sa bata? Um, actually, yung office mate ko, tinry niya doon sa baby niya na three or four years old yata yung anak niya. Pero isang, isang beses lang niya pinahiran and nag-work naman guys, and hindi din siya nagkaroon ng allergic reaction. So, okay naman, okay naman siguro dun sa if gamitin niyo sa bata. Pero wag naman sobrang sanggol ha, sanggol. Siguro mga Siguro mga three pataas yun, okay na yun. And, and isang beses lang niya pinahid or once a day lang siguro niya pinahid doon sa baby niya. At next, pwede ba sa acne marks? Yes, pwede po siya sa acne marks kasi pang face niya nga po talaga to. Nakakatanggal talaga siya ng mga um, dark spots sa, sa face. Pwede ba sa insect bites? Of course, effective siya sa mga kagat ng lamok, kahit ano pang kagat yan. Pwede, pwede siya. So, twice a day yun ha. Twice a day nyo ipapahid. Kakaiba talaga sa balat. Kasi siguro guys, yung iba, pag uh, in-apply, medyo may nangangati sila. So, ako po wala ako naramdaman na kati. So, hindi po makati sa balat to. So, if ever na makati sa balat nyo, stop nyo po. So, ibig sabihin, hindi po ito pwede sa inyo. Next, paano kung, paano kung malalim ang sugat? Um, ito po guys ay nakaka-lighten lang po talaga ng mga peklat. Kung may mga peklat kayo na malalim, hindi po kasi talaga siya magpa-flatten. Magla-light lang po yun, mawawala lang po yung mga dark. Mas magla-light lang po yung balat nyo, pero yung peklat ando na siya. Kung iba kasi naman po yung itsura ng peklat, may peklat na malalim, may keloid. Ano talagang peklat na hindi mag-iiwan ng kahit ano, na dark lang siya. So ito po kasi mas okay lang na nakakapag-lighten lang po talaga siya ng peklat. Meron, meron ba sa Mercury? Ayun guys, nasagot ko na rin. Sa ibang Mercury siguro guys, meron. Pero dito kasi sa Mercury na tinignan ko, wala akong nakita. Pero may nakapagsabi sa akin na meron naman daw. So, meron ba mabibilahan abroad? Hindi ko alam guys kung available siya abroad. And may nakita ako, nag-search ako para meron siya sa eBay. Kung nag, kung umu-order kayo sa eBay, yun, baka meron doon. Pero naman po na may mga halimbawang uuwi na uuwi na mga kababayan, tapos babalik din, pwede naman po kayo magpabili sa kanila, yung mga nasa abroad po. Okay. And then, pwede ba to sa bulutong? Yes, pwede to sa bulutong. Uh, um, nakakapag-light kasi ang bulutong, di ba, umiitim siya. So, nakakapag-lighten naman siya. Kasi yung mga skin asthma ko, guys, para siyang bulutong. So, yan, ginagamot ko siya yan. So, nagla-lighten naman siya, nawawala. So, ito guys, medyo nag-peel off siya ng konti. Next, gaano katagal mawala? So, depende pa rin po yung gaano katagal guys, sa mga bagong peklat or bagong, uh, bagong peklat, bagong kagat, mga ganyan. Ma- mabilis lang siya matanggal pag ganun. Sometimes, um, it takes uh, two months, ganyan. Yung peklat ko doon, yung paso ko, two months na wala na siya. Kagat ng lamok, ganun din, mabilis lang din siya mawala. Basta yung mga bago, mabilis lang siya. Pero, pero yung mga old scars, matagal po talaga. Kaya, kaya nga yung ginagawa ko, ginagawa ko na rin siyang skin routine kasi magugulat na lang kayo, magiging okay na yung skin nyo. And then, ilang beses ilagay, morning ba or evening? O kasi guys, naglalagay ako ng morning, halimbawa, after na kumaligo. So, syempre, nagpapahid-pahid muna ako after kumaligo. Tapos, Before I go to sleep. So, naglalagay ulit ako. Wait, pwede ba mag-scrub kapag nag-start na mag-peel? Yung scrub, effective talaga rin siya sa pagpapapunit ng peklat. Kapag hindi siya nagpipeel, okay na i-scrub niyo yung skin niyo kasi mas nakakatulong siya mag-lighten yung, yung mga peklat. Pero once na nakita niyo nag-peel, nagpi-peel off na siya, tapos yung peel off niya ay medyo bongga, na medyo malalaki yung peel off niya, huwag po niyong masyadong i-scrub kasi sobrang nipis pa po ng balat, parang sobrang sensitive pa niya. So baka maglalo siya magsugat kasi alam niyo na, pagka di ba yung mga kahit sa face, pag nagpi-peel off siya, hindi, hindi naman siya pwede niyong i-scrub ng todo. So yun, so pag nagpi-peel off na siya, huwag niyo munang i-scrub. Pag nagpi-peel off ba, mahapdi ba siya? Hindi po mahapdi guys pag uh, nagpi-peel off. Kasi micro-peeling lang naman yung iba. And saka haya, huwag niyo siya kasing ipi-peel off din. Hayaan niyo lang siya. Hindi po siya mahapdi. And wag, wag uh, mag-lotion lang po kayo. Huwag niyo siyang i-scrub nga. So, hindi naman po siya mahapdi kapag nagpi-peel off na. Uh, pag mag-start na mag-peel off, diretso pa rin ba ng lagay? Ito na yung last na question guys. Uh, pag nagpi-peel off siya, halimbawa ito nagpi-peel off, and then yung pagpi-peel off niya ay medyo namumula siya, hindi ko muna siya nilalagyan kasi hinihintay ko munang maging okay ulit yung skin. Tapos siguro mga after two days, yan, tsaka ko na ulit siya i-start na maglagay. Pero yung pag nag-peel off naman niya at napansin niyo naman na okay naman yung balat, hindi naman siya nagre-red, nagpipeel lang siya, may micro-peeling, pwede niyo pa rin siyang lagyan, diretso pa rin po yung paglalagay. So, tansyahin niyo lang din po yung skin niyo. Uh, ako kasi guys, uh, tinatansya ko rin yung, yung, yung condition ng skin ko. Pag halimbawa, nagre-reddish siya, yan, stop, papahinga ko muna siya kasi baka nga ma-over ako ng paggamit. Then, pagka naging okay na ulit, back, yun, tsaka ko ulit siya i-apply. So, yun guys. So, I hope nasagot ko naman lahat ng mga questions. That's it for this video. Video, if may mga katanungan pa na hindi ko na nabanggit or nasagot dito sa, sa video na to, uh, uh, please comment down below. Yan. Uh, sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. And I will see you on my next video. Bye!